Afternoon mga idol, uh, for today's video, ano, uh, ito yung motor na binili na natin ng twelve thousand. So bali ten seven ang binayad ko nito kasi nag-less pa yung may-ari. So yung kinalas muna natin yung pinaka-cover niya dito sa engine. Tsaka itong dalawa. Kasi dito yung ano niya sa loob, yung C D I. So tinanggal muna natin siya, tsaka spark plug and then battery. So hanapin ko yung C D I ko sa ano yun. Ito. So bali six pin siya. Ay nako, kasi nahulog to. Buti hindi nahulog to nung ano, kinuha namin sa may-ari. So ganito siya guys, engine number niya. So kung nawala to, napakasakit sa ulo talaga. O hindi tayo marehistro agad. Kaproblema. So welding natin, spatan lang natin dulo-dulo. Tsaka mag-change oil tayo. Kasi re-renew to. Bali five years siyang hindi na i-renew. So kinuha ko na rin kasi nagustuhan ko yung makina nito, walang ingay tsaka walang tagas. Tsaka papalit tayo ng oil gear. So dito yung drain sa ilalim ulit. Ay, ito. Tsaka pag naglagay ka ng langis dito na. Ito. So bali inlet ng langis, outlet do sa ilalim. So bali yung pag nagpalit palit ka ng langis ng engine, ito naman siya. Ito ang lagayan. Ito yung drain sa ilalim. Yung oil filter niya. So linisin din yan. So ito yung binili ko na lang, scooter na lang siya. Rusi Easy Gala ng twenty eighteen model. So yan to, one two five. So may plaka na rin siya. Pagbili ko dumating din, tama lang. So weldingin na natin muna. So kompleto tayo sa gamit. Nakakanalas na natin yung tsaka ayusin natin yung mga wire guys. So ito yung fuse niya. Oh, ito yung fuse niya. Ah, problema na yung mga wire, putol-putol. Yung starter relay. So puro construction tayo. Nanibago tayo ngayon sa <laughs> actually nag-aral din naman tayo dito, no, sa motorcycle. So hindi lang natin siya na-practice maayos. So mga ten years ago na. So welding tayo tsaka iba't ibang gawain sa construction. Doon tayo nag-focus. Pero ito konting review-review lang natin ito guys, kaya naman. So pag nag-tune up lang naman dito din yung timing natin dito sa flywheel. So mark lang natin letter T dito. O may guide naman yan. At saka dito yung pinaka-cover ng ano niya, valve.
Ah, tanggalin mo lang ito. So makapag-tune up dito yung rocker arm. So basic lang din naman siya kaysa mga malalaking motor. Halos familiar din kasi sanay ako sa mga malalaking motor. Yung declutching. So scooter kasi ito. Uh, belt ng dadala. So yung belt niya. So ayan, nire-review lang natin. So yung barako natin, binenta natin. Bumili tayong Fury. So yung Fury hindi ko nagustuhan kaya binenta ulit. Bili na, binili natin itong twelve thousand. So nag ano lang yung may-ari. Binawasan pa, so naging ten three na, ten seven na lang. So ayan lang siya. Mababa lang to. Kailangan natin magpalit nito. Or extension tayo. Bibili tayong extension para umangat. Kasi yan guys, sumasayad siya sa humps. Kasi village dito. So maraming humps. Tsaka itong shock isa. Maiksi yung isa. And doon mahaba. Kaya pala hindi siya maliko ng dito, malaki yung liko pa kanan. Sa kaliwa konti lang. Ayan. So kailangan natin tong palitan yung isa. Tsaka hindi siya malalak. Hindi siya sagad. So okay lang yan sa akin. Ayan, kaya ko naman ayusin. Saka eleven thousand pala yung takbo niya guys. So twenty eighteen. six years. Gumagana yan yung odometer niya. Tsaka walang ingay yung makina. Yun yung nagustuhan ko. So re-renew ko to. Ito, inayos ko lang yung nalaglag para mai-renew natin. So balitaan ko na lang kayo mamaya guys. So ayusin ko yung wiring tsaka ito. So dito lang muna tayo guys. Update ko na lang kayo mamaya.